Binabatikos nga ngayon ng mga Lakers fans itong si D'Angelo Russell matapos na nga itong sabihin sa kanyang interview. Wala sa laban nga ngayong araw ng New York Knicks pati na rin ng Brooklyn Nets ay itong si D'Lo ay tinala ang kanyang best game bilang ang Brooklyn Nets. Well, in thirty-one minutes of play ay nagtala nga siya ng twenty-three points, ten assists, isang steal, samahan nga yan ng tatlong block. And well, hindi man kagandahan ang kanyang shooting sa field kung saan thirty-five percent sa field tapos thirty-six percent dito nga sa three-pointers ay masasabi nga natin na all around napakaganda ng performance ni D'Angelo Russell. And well, sa kanyang post-game interview ay parang very confident nga ito nga si D'Angelo Russell at kanyang sinabi ang mga bagay na ito. Sabi niya nga, "I'll never take being able to play free basketball like this for granted again." And well, ang gusto lang naman sabihin dyan ni D'Angelo Russell mga idol, ngayon ngang nasa team na siya ng Brooklyn Nets ay nalalaro niya na talaga yung kanyang tunay na laro kung saan mga idol, he has the ball almost one hundred percent of the time kapag siya'y nasa loob ng court. At ikumpara naman natin yan mga idol sa paglalaro niya nga sa Lakers kung saan siya nga mga idol ay halos second and third ball handler na nga lamang at option ng Lakers sa opensa behind LeBron, A D, pati na nga rin kay Austin Reaves. Kumbaga ang pinalalabas nga dito ni D'Lo ay ngayon ay hindi na nga siya nakakulong sa isang role na yun lang ang kanyang dapat gampanan sa loob ng court. Ngayon mga idol ay he has the freedom to do whatever he wants ngayon nga nasa team na siya ng Brooklyn Nets. At hindi nga naging maganda ang pag-take ng Lakers fans dito nga sa mga komento ni D'Angelo Russell. Komento nga ng isa ay scared of the bright lights nga daw talaga itong si D'Angelo Russell. Free from constraints of a team that wants to win games. At ito yung mga idol, minura pa nga itong si D'Angelo Russell. At sabi ng isang LeBron fan ay zero pressure nga daw every night itong si D'Angelo Russell, zero pressure from winning games. Tapos sabi pa ng isa ay free basketball means the chance to be a shot chucker nga daw. Komento ng isa ay A K A playing a losing style of basketball. Free basketball meaning stat padding on a losing poverty team. At halos ganyan nga ang reply ng maraming Lakers fans pati na rin ng ibang mga fans mga idol dito sa komento ni D'Angelo Russell. Naglalaro na nga daw siya sa loob ng court ng may freedom, nagagawa niya na ang kanyang mga gustong gawin pero it doesn't equate nga daw to winning basketball. Kumbaga vibes lang, laro-laro lang, pero at the end of the day ay walang expectation to win. At lalo na nga din mga idol kasi naglalaro siya para sa L A Lakers na may expectation to win a championship. Kaya nga ngayon ay parang masaya itong si D'Angelo Russell sa kanyang sitwasyon ngayon. He is having freedom sa loob ng court, nagagawa niyang gusto niyang gawin pero hindi nga sila nananalo ng games. Anyways mga idol, ano bang opinion nyo dito? Anong inyong masasabi? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.